Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito po ang IPAMALAS T V. Di bali, andito po tayo sa ating taniman na Formosa na pinya upang anihin yung isa sa pinakamatamis na bunga ng isang Formosa na pinya, ano? Kaya ko nasabi yan guys, ito ay ito yung mga bunga ng kapanahunan. Kaya ito nga, inaani natin. Kaya nasabi kong pin, isa ito sa pinakamatamis ng bunga ng Formosa na pinya dahil ito ay hindi ito pilit na pinabunga, ano? Ito ay talagang nasa panahon upang siya ay magbunga. Dahil itong gantong hinog sa puno ay napakatamis ito guys. Kaya yung pinipili natin, yung mga naunang nahinog na, dahil yung mga hilaw pa ay sasabay-sabay natin na harvestin, ano. Dahil kung isasabay natin ito ay mabubulok to, ano, mag-overripe to. Kaya ito inaani na natin. Kaya nasabi natin na isa ito sa pinakamatamis na bunga ng isang Formosa na pinya dahil ito ay bunga ng kapanahunan. Ayan. Kaya yan ay nagbubunga yan guys ng mga panahon ng mga May hanggang July o August. Yan yung mga bunga ng kapanahunan. Kumbaga ay tagbunga ng mga prutas talaga, ano? Kaya napakatamis nito. Kaya ito nga, nag-aani tayo upang piliin natin yung mga hinog na. Hmm. Yan guys, ano, mga hinog na yan. Ito ay dadalhin natin to sa market upang ibenta na natin to, ano. At yung iba naman na ito, may kukuha sa atin ditong buyer, ano, dahil isahan lang tong harvest. Kapag tayo mag-harvest, aantayin pa natin tong maging hinog o manibal. Lahat ito ay isang harvest natin lang to, ano. Ayan, samahan niyo ako guys sa pag-aani natin ng yung mga hinog na sa kapanahunan na Formosa na pinya. Ayan, dito tayo. Ayan ano guys, ito nga yung ating mga aanihin, itong mga gantong hinog na hinog na siya, no. Ito ay talagang napakatamis nito, itong bunga ng kapanahunan na to. Ayan. Yung mga naghihinog na yung iba at yung iba ay ito, mga hilaw pa naman. Ito yung sabay-sabay na ating aanihin. Yan, gaya niyan, pwede nating anihin to dahil nagyayelo na kanyang balat, ano. Yan, talagang ito guys, talagang pinakamatamis na bunga ng isang Formosa na pinya, yung bunga sa kapanahunan. Dahil ito ay talagang hindi sa pilitan na pinapabunga, ano. Ito ay napapanahon upang magbunga talaga siya, ano, lalo na kapag matanda na ang ating tanim na pinya. Talagang walang makakapigil, talagang lalabas at lalabas ang kanyang bunga para siya ay unang mahinog. Yan, kaya kailangan natin itong pitasin, ano, yung mga ganitong una sa kapanahunan. Talagang napakatamis nito, siguradong napakatamis nito. Dahil ito ang bunga ng kapanahunan ay hindi hinog, hindi hinog sa pilit, kundi ito ay hinog talaga sa puno.
Yan. Ito, mga hilaw na to, ito ay sabay-sabay naman natin aanihin to, ano. Susunod na linggo ay mag-harvestin na natin to lahat. Yan, ganyan doon. Medyo madabo na nga, no? Dahil ito nga anihin na, hindi na kailangan pang linisan pa natin, ano? Dahil anihin man na to. Talagang tinubuan na ng damo. Yan. Medyo marami-marami tayong aanihin, ano guys, ng mga hinog na. Yan. Gaya nga nito. Ito ay dinali ng mga alaga natin. Ayan. Ito nga, sayang to, malaki eh. Dinali na rin, ano. Hmm. Yung mga bubuyot dito. Pero hindi talaga maiiwasan yan dahil yan ay natural na yan dahil nagugutom <laughs> din sila, ano. Talagang kinakain nila yan. Ayan, sige guys, tayo ay mag-aani pa dahil medyo marami-rami ang maaani natin dito ng mga hinog na. Ayan, ano guys, di bali na ani natin yung mga hinog na sa kapanahunan. Ito na nga siya, ano. Kaya ito, talagang mapagod guys, ano. Ayan, kain muna tayo guys ng pinya para matikman nga natin kung talagang napakatamis to. Pero sa totoo lang guys, talagang ang bunga ng kapanahunan ang pinakamatamis na bunga ng Formosa na pinya, no? Dahil yun nga, sabi ko kanina, ito ay hindi kusang pinabunga at ito ay talagang napapanahon na para siya ay lumabas ang kanyang bunga, no? Hmm. Ganyan lang guys tayo, no? Pag magbabalat. <laughs> Katamis nito. Mm. Mm. Napakatamis talaga. Kaya itong inani natin, ito sa masarap. Yan. Yung mga hinog na hinog na yan. Mm. Kain tayo guys. Kaya sa susunod na ani natin dito, yan. Papakita natin sa inyo kung paano tayo mag-harvest.
Sabi.
Um, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na po IPAMALAS T V. Bye-bye!